Magandang umaga sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa umagang ito, uh, mag-update lang po tayo no, sa aming mga na-harvest na ampalaya. So hindi pa namin natapos mga ka-farmers ang uh, pag-harvest ng ampalaya. So sa talong natatapos na. So ito po ang ating uh, na-harvest after bagyong Uwan mga ka-farmers. So parami na mga ka-farmers ang ating harvest na ampalaya. So yan, kawawa ang ating mga pananim kasi sobrang stress nila mga farmers at saka putol ang mga talbos. Ayan, marami pang nakakrits ah. So hindi pa natapos mga ka-farmers din eh, magpipitas pa sila din eh. So doon sa baba, napitasan na nila. So yan, nagumpisa nang dumamay ang bunga pero kaso lang ah, na-stress ng sobra dahil po sa bagyo. Ito ang ating mga talong, napakaganda, at saka yung ampalaya natin. So ang ampalaya natin, ito ang ating mistisa at saka ang ating Galaxy Max. Then ang talong naman po natin, ito po ay ang ating uh, Calixto. So kawawa po mga ka-farmers kasi nabagyo po tayo. So ayan no, ang may share at uh, maibahagi ko sa inyo sa umagang ito. Hanggang dito na lang po siguro mga ka-farmers, mga ka-viewers. Maraming salamat po. So ang variety no sa ating mga hinaharvest, ito ay Calixto na talong, mestiza na ampalaya at saka Galaxy Max F one. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat.